Hi guys! Welcome back again to my channel. So ngayon, makikita nyo nandito ako sa, sa dagat. Andito yung aming dagat. So dito, ang gagawin natin ngayon ay manghihibasan tayo. Ang tawag sa amin is uh, manghihibasan. So kukuha kami ng mga tinatawag naming uh, kinasun or hibasanin sa Tagalog. So ngayon, makikita nyo malapit na siyang mag high tide. So dapat bilisin natin yung pag uh, pangunguha ng mga suso. So ang goal kong kunin ngayon is yung syempre yung pinakamadaling kunin. Sa tawag namin dito ay ang mga pundok-pundok. Meron ding sihi, uh, meron ding susong dalaga, um, mambutan yata ang tawag dun, or mata-mata. Hindi ako masyadong pamilyar na ngayon sa mga uh, hibasanin dito kasi simula nung bata pa, uh, yun talaga yung mga oras na naghihibasan ako. Tapos ngayon lang ulit ako nakapaghibasan ngayon, malaki na. Ma, hindi lang malaki, pa-senior na tayo. So ngayon, makikita nyo yung ating karagatan dito. Napakaganda ng tanawin. Kaya gustong gusto ko din talagang umuwi dahil sa mga katulad nitong tanawin, napakaganda.
Wow!
Yan, dito tayo. So dyan sa likod ko, makikita nyo sa likod ko na yan, yan ang direksyon papunta sa uh, bahay namin. So hindi ko lang napakita yung daan, pero sobrang lapit lang ng bahay namin dyan kasi nakatira kami sa um, tabing dagat lang. So ilang hakbang lang, nakatungtong ka na agad sa dagat. Kaya kapag maliligo kami, lalakad lang kami ng konti. So ayun, andun na agad yung dagat. At syempre, fresh air. Napaka-presko ng hangin dito sa pag nandito ka sa dagat. Salt air ba tawag dun? Napakalamig, presko. Lalo na't mainit dito, mainit ang panahon ngayon dito sa probinsya. At sa tulong ng mga puno dito, uh, nagiging fresh, presko ang mga o ang, ang hangin. So ngayon, oh, papakita ko sa inyo yung isa ko, isa pang daanan namin dito. So ayan. Kita nyo ba? Wait lang. Ayan, nakita nyo yan, daanan, isa pang daanan yan papunta dun sa amin. Oh, uh, lakarin pa natin papunta doon, banda doon, para doon tayo manguha ng mga hibasaning suso, lalo yung mga pundok-pundok. Kasi uh, siguraduhin natin na mas malayo, mas malinis yung makukuha natin mga suso, di ba?
Saan nga pala yun? Ayun. Nakita nyo yung uh, sobrang liit na island na yan. Uh, gaguhit na lang, parang linya na nasa gitna ng dagat na yan. Yan ang tinatawag naming Alibijaban. Tama ba yung pag ano, pagsambit ko ng pangalan? Medyo mahirap sambitin kasi yung pangalan ng isla na yan. Ang tinat- yan ang tinatawag naming uh, Alibijaban Islands. So, or Pulo. Bahagi pa rin siya ng uh, municipal namin. So, isa siyang barangay uh, at bahagi pa rin ng aming bayan. At sa pagkakaalam ko, marami nang pumupuntang mga turista saka mga artista dyan sa islang yan kasi maganda yung buhangin dyan, puti. Siguro twice akong nakarating dyan pero sobrang bata pa ako nung mga time na yun. Una, siguro mga seven years old, six, uh, eight, nine years old, I guess. And then yung pangalawa naman is nung high school ako, mga third year to fourth year, I guess, fourth year. Kalimutan ko na. Yun yung nagpa-outing yung uh, teacher namin. Teacher at coach na rin kasi is, uh, ang outing na yun is para sa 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 mga miyembro o grupo ng Sugbong Kugon Theater o Teatro kasi kami yung mga performer ng aming school noon. At yung mabait namin na teacher na ngayon ay um, namayapa na, na si Sir Janjan na Lupinak, na napakabait din talaga. So ayan, pinakita ko na rin sa inyo kung uh, yung aking dinaraanan. At kung makikita nyo, kung mapapansin nyo yung mga uh, gatuldok na yan, mga gumagalaw, yung mga tao na yan ay mga taga dito din. Um, sila ay mga nangihibasan din. So ilang hakbang pa. Ilang hakbang pa. Medyo maputik. At kung mapapansin nyo, ang dala kong tsinelas, ang suot kong tsinelas ay walang spike. So madulas siya, kaya dahan-dahan lang yung ating latag, ang aking lakad para hindi tayo madulas. Ito hiniram ko lamang sa aking kapatid. Uy, may nakita tayo. Hindi ko alam tawag dyan. So titingin-tingin muna tayo kung asan yun. So may nakita tayong iilan. So ayan, papakita ko muna sa inyo isa-isa kung ano yung mga kukunin natin. So Yun. Ito, tingnan natin. Yun, hindi naman siya mukhang umang. Tawag dito ay pundok-pundok. So, kaya pundok-pundok, ah, uh, ang Tagalog ang tawag sa pundok or translate sa pundok-pundok is yung nagtitipon-tipon sila para sa para silang unity, unite yung colony nila. Palagi silang, uh, makikita mo palagi silang nagtitipon. Um, so yan. Yan pa, meron pa. Oh. So ito, damihan na natin. So, syempre, make sure lang natin na lahat ito ay lahat siya ay may or buhay. Tinatawag dito ay legit na suso. At kung mapapansin nyo, meron ditong isang impostor. Dahil siya ay umang. Ur. Yan. So yan, dyan muna kayo, titingnan natin. So, uh, bukod sa pundok-pundok, kukunin din natin ang tinatawag ni sihi. Sihi ang tawag dito sa amin. So ito, papakita ko sa inyo kung bakit tinawag silang pundok-pundok. Ito. So ayan, kita nyo, nagtitipon-tipon sila. Grupo-grupo. Kaya make sense, di ba? Bakit pundok-pundok? Tawag nagtitipon. So ayun guys, medyo nakakuha na tayo ng um, mga suso. So mga ganitong, ganito karami lang kinuha ko kasi ako lang ang, ang posibleng kakain ito. At yung mama ko kasi hindi na pwedeng kumain ng ganito at bawal na. And siguro yung bunso namin kapatid, bunso kong kapatid, uh, makikikain siya nito. So ito, tama na itong uh, pundok-pundok na kinuha natin. So habang pauwi tayo, habang pauwi tayo, um, sisimula ako doon sa dulo na yun kasi um, maghahanap tayo ng um, susong dalaga, um, saang. <laughs> Yung napaka-imposibleng makakuha ng saang, pero subukan natin, malay mo. And yung iba pang mga uh, lamang dagat na makukuha dyan sa uh, malapit sa tubig na yan, banda dyan. So, subukan natin makakuha. Kasi ilang beses na rin ako nakuha noong una kong panghibasan nung umuwi ako dito. So, subukan natin makahanap. Okay? So, tara. Lakarin natin. Meron din tayong nakikitang sea urchin. Pero hindi ako kumakain yan. So, hindi natin kukunin. Malapit na tayo. Karaniwang makikita yung mga iba pang laman dagat. Mga kamag-anak ng saang or clamp. Clamp, saang, hindi ko pa alam ang tawag sa iba pang tawag dun. Kalimutan ko na. Bayungkot ba yun? Yung bayungkot. Yun ang palagi kong nakikita sa mga batong nakalatag dito. Kapag may mga mga ganyan, mga halaman-halaman, meron yan. Ayun, may nakita tayong mata-mata. Di lang natin alam kung ito'y makukuha natin. Sobrang wait lang. Gamitin natin yung ating dalang kutsilyo. Oh, kuha nga natin, oh. Ay, hirap siya, oh. Kupo. So, yun. Tawag ko dito mata-mata kasi para siyang mata. Mata. Uy, parang sinuswerte ba tayo? Di ko alam kung sinuswerte ba tayo. Tingnan natin. Nakikita nyo yan? Ito. Nakikita nyo yan? Tingnan natin kung swerte tayo. <laughs> Swerte nga tayo. Nakakuha tayo ng kamag-anak ng saang. So, first time ko makakuha nito ah, to be honest. Siguro dahil uh, medyo malayo-layo yung narating ko. Kasi hanggang doon lang talaga ako sa, nakikita niyo yung maliit na bangkang yun. Hanggang doon lagi ako sa tapat na. So guys, may nakita na naman ako. Di halata. Di halata kapag nasa video. Hindi nyo agad mapapansin pero ayan. May nakita na naman tayo. So kamukha siya. Para hindi nyo naman sabihin nag uh, kunwari lang ako nakahanap ng iba, pero ayan, dalawa na sila. So dalawa na sila nakuha natin. Swerte tayo ngayon ah. Siguro dahil um, walang masyadong nanghihibasan. Kaya makuha natin siya. Kasi noon wala akong nakukuha mga ganyan noon. Ngayon lang talaga as in. So hopefully hindi lang ganyan na makuha natin.
Mata, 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 mata. So far, wala pa tayong nakikitang bayungkot. Tsaka susong dalaga, wala pa. <laughs> Ayun. Nakikita nyo, yung maliit. Maliit na kasag, alimango. Hindi natin kukunin yan kasi napakaliit pa. So, nandito ako ngayon sa gitna ng dagat. Oh, papalibutan ng tubig. Gitna ng... Kita nyo ba yan? Wow, ang dami. Ang daming mga isda. Oh, ang dami oh. Ang dami nila. Wala tayong dalang lambat eh. <laughs> Kung may dala tayong lambat eh, sayang. Oh, meron tayong lambat. Makakuha tayo. Pero di ko lang alam kung anong klaseng isda itong mga to eh. So eh, guys, um, mala- nandito na tayo sa tapat ng daanan namin. So ibig sabihin, uuwi na tayo. So tama na tong mga nakuha nating mga suso. Ayan. So, um, papakita ko sa inyo uh, pagkatapos ng maputol ang mga buntot ng mga suso. Kasi kailangan putulin yung mga buntot ng suso kasi para masipsip yung laman, para makuha yung laman at makain. So yung sihi naman, um, tinutusok lang siya ng matilos na bagay. Meron ako tong toothpick, pwede yung siyang gagamitin para masungkit yung laman at kainin. Uh, ang gagawin natin dito ay gagataan natin to. So maghahanap pa ako ng nyog at uh, kakayurin natin yun para panggata. So siguro uh, after nito makikita niyo, makikita niyo na akong um, nagkakayod ng niyog or uh, mapakita ko sa inyo kung il, uh, kung tapos na, kung tapos ko nang maputol ang mga buntot nito. Okay? So dyan muna kayo. Pauwi na ako.
So ayan guys, tapos na tayong magluto at ito, tingnan niyo yung aking uh, nilutong suso. So nilagyan natin siya ng malunggay para mas healthy siya at ginataan siya. So andito yung mga hinuli kong or mga nakuha kong kamag-anak ng saang, tsaka yung malaking um, tawag dito, mata-mata ba to? Mm, okay, mata-mata. Tama ako. At syempre yung maraming pundok-pundok. Meron ding sihi. At para dito sa sihi, um, nakapaghanda na ako ng toothpick para pantusok sa kanya. So, para makuha natin siya. So, meron tayong side dishes ba? Tawag. Side dish na uh, papaya, ginataan din. Mas masarap sana kung may bulong lang tayo. Pero sige, eto. Kain tayo guys.